For today's video mga kaidol, maayong buntag sa inyong tanan. Saka sa mga followers ko, supporters, maayong buntag kanyong tanan. Ngayong adlaw mga kaidol, tanim tayo ng saging lakatan mga kaidol. Kaya mga kaidol, alam mo, wag kang mahiya mga kaidol sa pagtatanim o sa sarili mong lupa mga kaidol. Kasi dapat proud ka kasi wala tayong inapakan na tao. Saka mga kaidol, pabayaan mo lang yun, yung nagbasa sa'yo. Sabi, mahirap lang kayo. Oo nga, mahirap. Pero wala naman kong ina agrebyadong tao. Yan lang po mga kaidol. Kasi masarap kasi kumain pag sarili mong pinaghirapan mga kaidol. <clears throat> Mayroon dyan malaking kikitain, pero hindi naman sa tamang paraan. Ako kaidol, proud ako. Kahit ganito lang ako. Mga magulang ko nasa farmers o mag-uuma. Katulad ko rin. Kasi saan ba nagmana? Sa mga magulang. Kasi kung ano ang puno, yun din ang bunga mga kaidol. Sipag lang mga kaidol. Ang importante natin, at least wala tayong inapakan na tao. Kasi alam mo, once makatanim tayo ng kahit ano, for example saging, isang beses ka lang magtanim, daming beses ka mag-harvest. Yan lang ang advantage mga kaidol sa aming mga farmers. Hindi naman sa ipagyayabang, pero sa totoo, diyan kami nabubuhay sa mga panghanap buhay namin sa matag araw mga kaidol. Sipagan lang mga kaidol. Yan lang ang importante.